kain. Kaso, may nangaabang ano, um, abang kumakain ako, may nakaabang. Hmm, taan nyo, oh. Ayan, ano? hmm. oh. Uy, huwag mong sirain yan. Uy, huwag sirain yan. Hmm kaabang siya sa kinakain ko. Nakaan to. kaabang yung pagkain ko. Dina. Ayan siya o. Hmm. Andiyan din siya sa harap ko. Hmm. Nagugutom na kasi to. Wala pa tong ano. Nawal, naubusan to ng pagkain eh. Ng cat food. Naubos ka-cut food? Naubos ang ka-cut eh. Naabangan niya yun, oh. Bigyan kita. Okay, ubusan ng cut food kasi ito eh. Kaya nag nangungulit na naman dito eh. Gugutom na ito, oh, di ba? Uh, kita mo. Oh. Gutom ka na? Gutom na? Gutom na ang mingming -ming ko? Mamaya, tika lang. Huwag ka makulit. Upo ka muna. Upo ka lang. Gutom ka na. Wala na tong ano eh. Wala na tong cat food eh. Ubus na cat food, ma. Ubus na. Ubus na cat food ni Meng -Meng. ah hmm. Tika lang kasi mamaya, oh. Hmm. Gutom na yan, oh. Hmm. Ano? Kain ka na? gutom ka na hindi <laughs> ah. <laughs> ka lang hindi ka lang huwag, huwag ka mga away ah, dito ka kain ha ah. hindi ka lang bunso Kuha tayo ng lagayan para hindi ka dyan sa side kumain dito ka kumain na ah. hmm eh. eh. Tara, dito tayo kakain na. Ah, oh, tabi tayo kakain. Dali. Hmm, kain tayo dalawa. Hmm, kain na. Huwag mo nang ilayo. Diyan ka na kumain. Hmm, diba? Ay, nako. Hindi na lang yan pa kung saan. Nandito na siya eh. Ay, hmm. hmm, kita mo. Hmm. butum na kasi yan wala <tuh> na siyang cut food hmm. wala na ako pang bili wala na pang bili cut food Hello. Hello guys <laughs> Nine None more. Nine more. Nine more. Hmm? Hindi hmm? mo inuubos? Hmm? Pwede mo inuubos? Pagkain mo. Busog ka na. Busog ka na. Hindi mo inuubos eh babalikan niya yun mamaya pag nagutom ulit huwag ko nang lalabas ha inaaway ka dyan sa labas alam mo inaaway ka he inalabas ka pa ha alam mo namang inaaway ka dyan inalabas ka pa huwag dito ka lang <laughs> dito ka lang kasi huwag ka nang lumayas mm. Rico. Talas <laughs> ng ipin niya. Hmm, ya. hmm. busog na. Busog ka na. Ano, busog ka na? Hmm. Enak, na, masuk na siya. Bus Oh. Finish.